Ito, ngayong araw ng linggo. Yan, sa mga... Sana naman eh, ambon lang to at huwag na magtuloy sa ulan. Kanina medyo umaambon, ngayon buti na lang. O kasi lumagpas na rito sa bubong namin. Pero yan, naglagay na tayo ng net kasi tinitingnan yung kita doon. Kumbaga, para lang doon sa project na yun. Power tools yun, kagaya ng barena, kitain doon sa project na yun. Accessories. Yan, kung mas marami yung accessories ni sir, baka yung banda. Parang office area nila. Parang yan, uh, merong isa tayong client dito for turnover. Ito, patapos na. Konti na lang ilalagay. Paalam po muna. Good morning, good morning mga ka-rowhouse. Good morning po. Ayan, kamusta po tayo lahat? Welcome back po muli dito sa aming channel. Linggo po ngayon mga ka-rowhouse, linggo. Ayan, bali, papunta muna tayo rito sa palengke. Meron lang akong ipapaprint dito sa computer shop. Ayan, uh, sa ngayon namimili pa kasi ako ng printer para hindi na tayo laging pumupunta rito sa palengke para magpa-print. Ang pinag-iipunan ko muna yung pambili. <laughs> Okay, papaprint tayo ng plano para doon sa gate na gagawin po ni Bilog at saka ni Adonis dito sa second project natin na Athena sa Phase six. Bali, pumasok nga po pala sila ngayong araw na to. Tapos uh, pupunta naman po tayo sa METROVILLE para makipag-meet po doon sa ating uh, susunod na client na naka-line up sa atin. Nandito lang sa Punta, METROVILLE, Tanza, Cavite. Okay mga karos, bali ito. Samahan niyo po muli kami ngayong uh, araw na to, ngayong araw ng linggo. Yan, sa mga magagawa po namin. Ayan, let's go. Tapos uh, pupuntahan ko rin yung ipinagawa nating uh, aluminum kitchen cabinet dito kay Master Batang. Ayan, dinaanan na natin para doon sa project natin sa phase one. Okay, and uh, enjoy watching po. Tara! Okay na tayo rito sa palengke. Yeah, ito yung ating uh, plano ng gate. one by two at saka two by two yung framing and one by two yung bracing. Tara! Okay, papunta na po tayo sa phase six. Biglang umaambon mga ka-rowhouse, oh. Eh, umaambon. Kaninang madaling araw pala, mga bandang alas tres, bumuhos yung malakas na ulan. Bali, ang tagal po bago tayo makaranas ng ulan, no? Siguro ilang buwan din. Kaya nga nung mga nagtaang ang buwan, sulit na sulit po yung mga renovation natin dito, tuloy-tuloy. So, pa-summer na, sa sobrang tindi kasi ng init, eto, maambon-ambon, no? Medyo apektado yung gawa natin ngayong linggo, lalo-lalo na sa pag-welding. Sana naman eh, ambon lang to at huwag na magtuloy sa ulan.
Okay, tara. Okay, dito na po tayo. Pasa yung salamin natin. <laughs> Ayan na. So, update tayo rito. Nandito nga po pala yung dalawang kasama natin. Uh, magpa-fabricate po sila ng fence grills at saka ng gate. Kung ano yung kaya nilang tapusin ngayong araw na to. Ayan, bati tayo, bati. Ay si Adonis, good morning.
Morning, morning, sir.
Good morning. Tsaka si Bila, good morning.
Good morning.
Ayan, bali, uh, ito, nakapag-assemble na sila, framing. Ayan, at saka ito. So dito, meron po dalawa tayong uh, fence grills dito na halos magkapareha lang yung sukat. So magagawa tayo ng framing na nakadikit po sa ating mga poste para maganda sa tingnan, tsaka yung design, medyo elegante tingnan din. Yung bracing gamit yung one by two. So yung one by two, pwedeng palapad yan pag tiningnan mo or pwede rin pahalang. So sa amin pahalang, pwede rin yan nakaslide. Mas maganda tingnan kung nakapahalang lang. Sasabay lang po dun sa ginawa nating design dito sa harapan ng bahay. Okay, inuumpisa na nila to. Kanina medyo umaambon, ngayon buti na lang tumigil na. Yan, makaka-apekto rin po kasi yan sana sa paggawa. Ito nga po pala yung mga pinagbabaklasan po ng ating forma rito sa slab. Unti-unti na po natin dadalhin to bukas dito sa ating third project na Athena. Tapos sa buhangin, ang kukunin na lang po rito yung pinagbistayan. Tapos ipapasako na rin po natin itong mga graba para madala na po din dun sa kabila bilang project. Okay, silang dalawa lang po yung magtatrabaho ngayong araw ng linggo. Yan, dito sa phase six. Yan ang mga ipapabricate po nila rito sa mga susunod pa. Yung ano na lang, yung canopy dyan, yung media agua. Tapos ito, yung gate, double gate po tayo at saka yung fence grills. Dito, maano yung abang namin. Uh, sixteen millimeter din yung inabang namin dito para matibay. Kasi dalawang gate yan na medyo mahaba. Nasa ano yata to, dalawang metro. Dalawang metro mahigit. Yan.
Pumunta muna tayo rito dito sa, ano, sa extension ng bahay. Itong unang bahay namin dito sa phase two. Ayan yung likod namin. Medyo faded na nga rin pala yung mga waterproofing na in-apply ko. Kailangan na pala mapahiran ulit. So ito, pinapuputol natin yung puno dahil sumobra na po sa taas nitong extension na ginawa natin. Ayun o, ang dami niyan. Oh. <laughs> Abot mo pa yon, Nana? Abot mo pa? O, dahan-dahan lang ah.
Dito na.
Alalay ha, o, alalay. Yan, kahit yung sa may bandang kapitbahay na, pinapadamay na natin. Nandito na rin tayo eh. Ito kasi, lumagpas na rito sa bubong namin. Tapos pinalinis ko na rin yung bubong tsaka gutter. Yan, baka magtag-ulan na naman o kaya magkaroon ng bagyo. Babara po sa mga gutter yan, yung mga dahon. Ano, kaya pa yan? Ah, sige. Yung abot mo lang, yung abot mo. Oh, dahan-dahan na, huwag ka manggigil. Ayan, napuputol natin. Meron kasi nagtanim nito, tapos napabayaan na. Ayan na ito. Hindi na napapansin na mataas na. Tayo, naka, ano, lagi tayo rito, nakatutok, nakafocus. Kasi dati kung maalala nyo, may mga vlog tayo rito sa bahay na parang may rainfalls dyan sa, sa amin kapag katag-ulan kasi puro barado ng dahon. Yan o, barado ng dahon yung gutter. Pero yan, naglagay na tayo ng net. Pero mas maganda pa rin po na walang ganitong mga puno sa likod. Kasi isa yan sa nakaka-apekto kung bakit kinakalawang kaagad yung gutter at saka yung bubong. Yan. Okay na yan, Dre. Ayos na yan. Yan na, hindi na natin siya pinapunta doon. Baka mamaya may ahas dyan eh. Tara. Okay, dito naman tayo sa fourth project natin. So, syempre, wala namang gumagawa dito. Yan, day off. Ayan na, may kukunin lang po tayo rito na gamit na makakatulong po doon sa ginagawa nila Bilog. Yun know, yung mga nagawa kahapon ah. Nasa closet. Ito nga po pala nabanggit namin. Sa amin pinipinturahan din po to. Yan na. Medyo pag nagtatanong din kasi si Kuya Jun sa akin, paminsan-minsan nalilito din ako. Yan, pero ito pinipinturahan po ng hospital. Ipapahabol natin sa kanya yung loob.
Okay, ito, yung grinder. <laughs> Grinder, kailangan natin yan. Dadalhin natin kila Bilog tsaka kay Adonis. Mga nagawa kahapon. Yan o. Doon ako bumilib eh sa pagkakagawa nung ano, nung kornisa. Ganda. Ganda ng pagkakagawa, pagkakadali. Ayan. Ayan, pag may gumawa na tayo sa labas ng Lumina, mag-i-invest din po tayo ng, ano, ng ibang gamit. Kapag dumadami yung tao, mga ka-row house, kapag dumadami yung manpower natin, dumadami din po yung, ano, yung mga gamit. Kasi maghihiraman. Kaya nga ako, pag may project ako dito, kailangan medyo magkakalapit. Para sa gamit, pag naghiraman tayo ng gamit, uh, at least kahit papaano, madali. Madali yung access. Tsaka may mga part mga ka-row house ng ano, ng, uh, ng area. For example, dun sa sa may ano, sa may uh, dito sa Filinvest, may tinanggap kami dati na trabaho diyan. Uh, kinancel ko na lang kasi tiling works lang. Tapos uh, hindi naman sa pag uh, ano, disclaimer lang, hindi naman po natin kasi tinitingnan yung kita doon. Kumbaga, para lang dun sa project na yon, kailangan natin bumili ng dalawang ganito. So parang syempre kung sa negosyo, mas maigi na na ilaan mo na lang sa ibang bagay yung project. So may mga bagay din na tinatanggihan namin. So may mga dahilan. Halimbawa, nag-ocular visit kami tapos tinanggihan namin yung project. May ibig sabihin po yun. Sa ikabubuti na rin po ng, ano, ng mga project din namin dito. So yun lang, gusto ko lang pong ano, uh, idagdag sa video. So syempre, hindi po tayo basta-basta tumatanggap ng, ng trabaho. Pinag-aaralan din namin kung kaya. Diba? Yan. Tara. Baka meron magsabi or mag-comment, marami naman kayong project na ginagawa eh. Bakit hindi ka bumili ng maraming gamit? So kagaya nga ng sinabi ko kanina, uh, may pinaglalaanan po yan. Sa negosyo, hindi naman tayo kailangan bumili ng sobra-sobra. So kung kinakailangan. So syempre, uh, yun nga, nabanggit ko yung location, mahalaga din po sa amin yon para po yung mga gamit namin ay hindi magkalat-kalat. Kasi minsan, sa isang project, kailangan naman po ay bago ka mag-invest ng gamit, meron ka ng pinaglaanan na iba. Kasi nag-iipon din po tayo, kasama po sa pinag-iipunan natin kapag may mga nasisirang gamit, at least meron tayong pamalit kagad. So syempre may mga shelf life yan. Yun yung, uh, yun yung uh, ginagamit natin bago bumili ng gamit. Okay, dito na tayo uli. Kumuha ko na isang grinder. Ayan. Sige, isa kayo. <laughs> Ayan, may ano na yung panghasa. Sige ha. Sige.
Dahil linggo ngayon, wala namang magsusupply ng merienda sa kanila. Kaya nag-iwan na lang po tayo ng pambili. May mga malalapit naman na tindahan dito na pwede nilang bilhan. Tsaka nakamotor naman sila. Papunta na tayo ng METROVILLE. Nandun na po sila sir at tsaka si ma'am. Ayan, bali, yun yung lagi ko dating pinupuntahan. By this March, matutuloy na po yun. Ayan, bali, yun nga. Pagka may pumestong tao doon, mangangailangan din ng mga power tools yun, kagaya ng barena, kagaya ng welding machine, at ng grinder. Siyempre, isa, isa lang yung project natin sa labas. Siyempre, obligado po tayong maglagay ng mga power tools doon. So, mababawasan yung power tools natin dito. Pero siyempre, plinano na po natin lahat yan. Kumbaga, bago po tayo maglagay ng tao sa labas at medyo malayo na nga rito sa Lumina, puro finishing na lang po. Ibig sabihin, yung mga maiiwan na trabaho dito, puro finishing na lang at hindi na po nangangailangan ng mga power tools pa. So bago po sila lumipat sa labas, sisiguraduhin muna namin na hindi na masyadong gagamitin yung mga power tools. So ayan, meron nga pala tayong uh, dalawang welding machine. Meron din tayong uh, chipping gun, dalawa na heavy duty. Meron din tayong isa para naman po sa ating electrical na chipping gun. Medyo maliit lang yon. Meron din po tayong grinder, anim. Tapos yung cordless na barena natin, apat. Tayo na, meron din tayong heavy duty na mga barena pa. Tapos laser, nag-iisa. Yun, nag-i-invest ako noon ng isa pa. Kasi ilan po rito sa mga project namin, syempre layout, makakatulong po yung laser. Okay, shinare ko lang po yung regarding po sa mga gamit. Minsan kasi marami po nagtatanong sa akin, ito yung hindi ko na kayang i-explain. Bali dito sa vlog, at least na-explain ko kung bakit bihira lang din po tayo tumanggap ng, ng sobrang liit na project. Meron kasing, meron po kasing uh, nagme-message sa atin palagi, talagang kinukulit tayo na gawin natin yung bahay nila kahit medyo malapit lang. Hindi talaga pwede kasi yun yung mga dahilan natin. Automatic pag naglagay tayo ng tao dun sa kanila para gagawa, automatic bibilhan natin ng ano, ng materi-, ng bali kasi kapag naglagay tayo ng tao sa kanila, syempre gagamit ng power tools yun, mababawasan yung mga power tools natin sa ongoing project. Automatic mapapabili tayo. Yung pinambili natin ng power tools, eh hindi pa po hindi pa po sapat doon sa kikitain doon sa project na yun. Kaya sana maintindihan po nung mga nag-ano na mga nag-i-inquire. Maraming maraming salamat po. Kapag ka malaki naman yung project, nila-line up naman natin. Kaya naka-line up tayo. Oh, medyo naligaw ako. Pa METROVILLE pala tayo. Okay. Let's go. Tara.
Dito na tayo sa METROVILLE. METROVILLE Punta Uno. Okay. I D, I D. Yan, okay na po tayo rito. Yan, nakapag-usap na kami ni Sir and Ma'am. Then, uh, iniwan na po nila sa atin yung uh, susi. Ang gusto nila rito sa unit is uh, minimalist. Pero may mga, may mga ano to, may pagka-modern design. So ito matitibag. Tapos gagawa tayong bar counter dito. Tatanggalin po natin tong existing na kitchen sink. Yung mga linya nito papatayin natin. Then gagawa tayo ng panibago para dun sa may back area. Merong mga ilang tiles na masisira, madedismantle, papalitan natin ng bago. Tapos dito may adjustment tayo ng konti sa pagde-demolish. Yung pagde-demolish naman po natin, uh, according naman po dun sa ating foundation. So syempre may mga foundation to na hindi naman po pwedeng tamaan kagaya ng biga, poste. Extension yung gagawin natin dito. Dali naka-cooktop po yung kanyang kitchen slab, tapos dito banda sa gitna, automatic washing machine. Kitchen sink, kitchen sink at saka refrigerator dito, then overhead cabinet. Nagawa po sa aluminum. Yan, extension tayo rito. Bali yan na yung existing gutter, yan yung gagamitin natin. Tapos dito naman po sa toilet and bathroom, dismantle po lahat ng tiles. Yung water closet, since maganda pa, ito na yung gagamitin daw natin. Yan. Tapos ito, papalitan nila ng uh, basin type lavatory. Then magpapagawa din sila kay Master Batang ng ating hanging cabinet para sa vanity. Then pagpapalitin po yung location. Uh, pagpapalit, papalitin yung location nito, bali water closet na dito sa gitna. Tapos yung basin na dito naman sa dulo. Overall tiles, then mga accessories. Yan, kung mas marami yung accessories ni sir, baka hindi na tayo maglagay ng niche. Kung uh, less accessories, maglalagay tayo. Then, uh, meron din tayong exhaust fan dito. Meron din po tayong uh, P V C ceiling panel. Ayan. Tapos na uh, nakakornisa. So, ito, biga. Check niya, biga yan. Kaya, hindi po natin ito pwedeng galawin. So, maganda sana tabasin natin yan. Para flat na lang po. Kaso nga lang, mapapasama po siya sa house improvement natin. Kung bababaan naman yung kisame, check natin kay sir kung masyadong mababa na, baka naman na uh, maliitin, maliitan sila. Ayun ah. Abot kamay ko na po kasi yan eh. Ayan. Pero pwede naman dito na kami mag-frame para yung P V C panel hindi naman po, hindi na makita yan. Yan, exhaust fan tsaka ilaw. Shower. Tapos okay na sila na wala nang heater. Then ito, i-close wall natin yung awning type window. Then uh, ito naman po, gagawin po natin sliding door.
Bali may improvement din sa staircase. Yan, may improvement. Tapos dito gusto nila may storage pababa. Tapos dito naman gusto naman po nila may T V cabinet or T V console. Bar counter. Yan, bar counter. Dito sa taas, two bedroom partition lang. May master's bedroom. Meron din pong uh, isang kwarto dito sa dulo. Yan. Ito, babaklasin namin lahat dahil uh, aalamin namin yung mga wirings niyan sa loob. Bali, gypsum board yung ginamit dyan. Tapos repair and maintenance din po kami sa taas. Yung sa taas po ng uh, bubong. Yan. Yan, para malaman natin kung may tulo to. Aayusin muna natin. Yan, dalawang kwarto sa master's bedroom. Wala na po siyang pa-hallway. Bali, sasagarin na po para medyo malaki yung kwarto. Tapos dito banda, bahagi sa may, uh, sa may dulo po ng ating uh, outlet. Maglalagay po tayo ng ano dyan, banda. Parang office area nila. Para kahit papano, makapaglagay sila ng computer table. Then ito, isang maliit na kwarto. Guest room. Ang P V C panel, nakakornisa rin. Tapos tiling works. Tapos sa uh, electrical. Siyempre may mga additional to para sa mga linya ng outlet para sa aircon. Yun na. Ayun, dumi ng gutter nila. Yan. Yung mga check-in po natin dito. Medyo madumi yung gutter. Yung isang downspout pala nito, bali yung gutter nitong uh, sa METROVILLE, yung mga bahay dito, dalawa. Maganda yan. Para nadidistribute yung tubig. Pero yung isa, dito pa pala didiretso yan sa gutter nito. Pero yung isa, diretso na pababa. Hanggang doon na sa dulo. Sa basin, catch basin. Ayan, bali sa extension natin, pagka naiangat na yung firewall, dyan na po tayo magtatap ng gutter. Yan na yung napagkasunduan namin. Bali yung unang trabaho ang gagawin dito, puro window grills muna. Yan, pagpapabricate po ng mga grills. Yan, tapos diretso installation na rin. Yan, lahat meron. Tapos dito sa unahan, dito sa unahan baka mag-ano tayo. Maglagay na lang po tayo ng grills na nalalagyan ng susi at saka nabubuksan. Yan dito banda sa unahan. Importante yun, kailangan may access pa rin sa ano, palabas. Okay na po tayo rito sa may METROVILLE. Yan, matutuloy na po to. Bali ang schedule nito sa March. Second or third week ng March. Yan po.
Okay, let's go. Paano sir ha? Mauna na po ako. Ingat po, ingat palagi. Sige. Oh. Ayan mga karohaus, sa hapon na. Bali, naimbitahan niya po pala tayo rito sa may Garden Villas, sa may Enclave. Yan, uh, merong isa tayong client dito for turnover. Ayan, shoutout po kay Sir J L. Bali, uh, bali siya po yung ano, yung pumunta po nung Lumina. Silang dalawang mag-asawa ni ni Ma'am Kate. Ayan, shoutout po. Ayan, bali ocular visit tayo rito. Ang laki rin ng bahay. Uh, tingnan natin kung matutuloy. Tayo naman po basta malapit dito sa location natin. Yan, pupuntahan po agad natin pag may free time para ma-ocular visit yung unit. At mabig mabigyan natin ng estimation cost yung uh, nag-i-inquire. So dito hindi pa kami nagkakasundo sa presyo. Kung sakali magkasundo, maaaring matuloy at uh, ila-line up lang po muna natin dahil mayroon pa tayong mga unang ginagawa na mga ongoing project. Ayan mga karohaus, uh, ano na muna tayo? Uh, break time, hapon na. Kakain muna tayo ng tanghalian. And let's go. Tara, tara. Ayan mga karohaus, andito na po ulit tayo sa Phase six. Yan, hapon na po. Bali, magbibigay na po tayo ng update dito sa mga nagawa nila sa gate and fence grills. Pero bago po yun, uh, shoutout kay uh, Funny Side Up. Yan, uh, God bless po sa inyo. Tsaka shoutout na rin kay Ma'am Alma Senal from uh, Tagum City, from Toronto. Yan, God bless you. Ingat palagi. Okay, check natin. Okay, ito yung simpleng gate na ginawa po natin dito sa project natin. So dito medyo magaan lang yung uh, gate natin using cylindrical. Uh, magaan lang po yung uh, ginamit naming uh, mga ano rito, materyales. Pero puro one point five yung kapal. So yung sa spacing niya, yan, medyo masinsin naman. Tapos tatlong cylindrical hinges po yung nilagay natin sa mga magkabila. Yan, para matibay. Tapos sa fence grills, halos ganun din yung uh, design niya. Yan, ganyan din po. Sa kabila, ganun din. Ayan na. O, diba? Ito, patapos na. Onti na lang ilalagay dyan. Yan, barrel bolt na lang po yan. Sa baba at saka sa gitna.
Naalala ko nung nag-uumpisa kami, halos ganito yung mga design namin sa gate. Yan, gamit po yung one by two. Tapos yung two by two sa framing. Halos ganyan. Yan. Yan, halos sa uh, patapos na po tayo rito according dun sa contract. Tiling na lang din na uh, masilya. Yan, tiling works din, masilya. Tapos yung pag-waterproofing sa taas, halos okay na okay na. Bali mga karaos, hanggang dito na lang po muna yung ating uh, video. Maraming maraming salamat nga po muli pala sa pagbisita. Medyo maingay yung aso. <laughs> Ayan, uh, shoutout nga po pala kay Ma'am Del at saka kay Ma'am Nel. Yan, uh, God bless po sa inyo and ingat po palagi. Meron din silang bahay dito sa Lumina Phase six. Yan, kanina nagpunta po sila rito. Binisita nila tayo. So kita-kita na lang po. Paalam po muna.